Mga boss, good day sa inyong lahat. Hindi nyo mapapansin itong sa, sa likod ko eh, ano ito, gawaan ng uh, tinapay ba? Yung dito sa Saudi, yung kubos kung tawagin, yung malapad na makapal na harina. Ngayon magpapagawa tayo din ng, uh, order tayo ng, uh, ng kubos, yung tinapay. Tapos uh, ipapamahagi natin sa mga tao dyan sa labas. Kaya yun, samahan, na, samahan nyo ako. Uh, titingnan natin kung paano gumawa ng uh, tinapay na kung tawagan dito ay kubos. Ay mga boss, ganito pala paggagawa ng uh, kubos. Ayan o. Ayan o.
তোর কি লাগবে সবজি? তুই তো সবজি রে। এরা
Ayun. Ganun pala pag ano, gawa niyan mga boss. Pinapano pa sa kamay. <laughs> Kaya lang pag hindi naghugas ng kamay, yari na. Ayun. Pag nilalagay sa unan. Yan o. Pinapalapad. Tapos dito boss ang ano, lutuan niya, pinakapugon. Yan, itatapal ba? Itatapal sa loob. Ayan o.
দিলাম তো একটা।
Dinikit niya doon. Ay, opo.
উঠাইছি না, দেখা গেছে মনে হয় তাহলে দুইটা উঠাইছি।
Matatanggal. Tatanggal siya. Oh. Ayun. Oh, nalaglag na. Ayun oh. Paglalagay siya sa unan, mga boss. Itatapal niya doon sa loob ng oven. Ayun. Kaya natanggal yung isa eh. Nalaglag eh. Ayun siya oh. Ayun. Ito naman ito. Yung parang kawali ba na may mantika. Dito niluluto yung kubos niya. Oh. Pang tinapay siya. Parang hindi dumikit, may ano, may mantika. Ayan oh. Baba, binabalik, binabaliktad niya. Ayun. Ayun. Okay na siya. Hari na siya. Tapos may itlog. Mga boss, yung finished product ko. Mainit nga lang talaga. Hawakan na siya oh. Yan. Ito na yung finished product niya. Yan. Walang halong ano, yes na ano, yung pampalsa. Ayan. Yan, lalagyan natin ito sa planggana, timba, kasi papamahagi natin mamaya.
ওকে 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 brother.
Ito yung pang ano nila, ng ano ba, pangsahog.
দেখি লাগবো আর রং বানাই দে।
Sausawan mga boss ito ng mga pagkain ng mga ibang lahi. Ayan o. Oh. Nag-order din tayo ng ganito.
Sausawan siya. Ayan. Lalag lalagay doon. Sasaw, ano ba ito? Sausawan ng mga ganito. Sausawan niyang ganito. Kaya yung pinagagawa na. Hello, boss. Ito, natapos na natin yung order natin na kung tawagin tayo kubos sa Saudi, yung pagkain ba. Ito siya, oh. twelve piece ito, mga gawa na, bagong luto sa oven. Kubos ba, mainit talaga. Ngayon, may first customer tayo na bibigyan, isang kababayan natin. So, kabayan, bibigyan na natin. Yan. Ito mga boss, oh. Panahon ng lumang tipan, ito yung tinapay noon. <laughs> Ayun, kay kabayan.
Thank you, thank you.
Ayan, oh.
Ito, pagkain ng ni ni Jesu Cristo dati. Pinaghati-hati niya. Ito, ito nga.
Pinamigay sa mga alagad. <laughs> Ito, lapag talaga boss.
Thank you, thank you.
Ito tinapay dito, oh. Ayan. Kaya may sausawan dito, hanapin natin kung nasa napunta. Kasi nag-order din tayo doon. Kailangan kasi, pag may ganito ka, yung tinapay dito, kailangan may sausawan. Ito. <laughs> Plastic-plastic na natin. Kay kabayan.
Ito, sausawan.
Yan.
Pare sa kubos.
Yan.
Ano, lagay natin ito sa ano?
Malapad ito dapat. Yun. Nakita natin dito si Kabay pumunta, kaya sabi ko, big, ano, bigyan natin first customer siya. Ayun. Ito mga boss, natapos natin yung ano, pamimigay. Maglakad-lakad tayo dito, nahanap tayo yung mabibigyan dyan, no? Na pwedeng, kung gusto ba, hanap tayo dito na posibleng mabigyan. So kaya, kung gusto ng mga ito, hanap tayo dyan. Lalakad-lakad tayo dyan. Natin kung gusto nito. You like ko, boss?
Como?
It's jadid, jadid. New, new, this one. Bangladesh na binigyan natin mga boss. <laughs> Oo, oh, okay, binigyan natin.
हाँ। छोड़ दिया।
Okay, okay, mapi mo siya. Ayun.
हाँ।
Okay, this one.
Okay.
Bang, Bangla.
हाँ हाँ, Bangla.
Okay, okay.
है रोटी।
<laughs> Okay. Okay, so this one together, this one.
मैं वो बाकला में जाता हूँ। आ रहा हूँ, आ रहा हूँ।
Okay, okay, mapi, okay. Ayun.
<clears throat> Yun, may nabigyan tayong isang Bangladesh. Hanap pa tayo dito mga boss. Lalakad-lakad tayo dito. Hanap tayo dito. <clears throat> Na nabibigyan. Kaya subukan natin dito sa tindahan na ito. May ibang lahi dito eh. Mimigay tayo dito. Kasi umagang umaga, itong gustong-gusto nilang pagkain ng mga ibang lahi. Tayo naman mga Pilipino. Kanin naman. Ito. Subukan natin itong nag-iisa ito. Ibang lahi dito.
ايش؟
Jadid, jadid. May maskil. Sama-sama na ha. Bangladesh.
هذا نيبالي.
Ah, Nepal. <laughs> Nepal mga boss. Oo. Oh, oh.
هذا ايش؟
Yan.
قميص.
Yan. Yung gustong-gusto ng mga pagkain ng mga ito sa umaga. Kaya, kala ko ano, Nepal pala ito mga boss. Okay.
اوكي.
Maghanap pa tayo dyan mga mabibigyan natin.
किधर गया बंधु?
Ayun, patuloy tayo. Mag lakad-lakad dito mga boss. Maghanap-hanap tayong gustong mabigyan ng ganito. Yung may pupuntan tayo, yan yung binibila ko ng tindahan. Tindahan. Bibigay tayo dito. Hanap tayo dito. Dito tayo sa isang uh, workshop. Namigay tayo dito mga boss.
Hello pare.
Yes!
How are you?
Ay, bigyan natin ito. Ito, ito yung sausawan. <laughs> Okay ah. How many people inside?
हाँ? Two.
How, how about the have people there?
हाँ जी बात ना पर।
Office? Ha, ha, mudir, taal.
ايش؟
Ada kupos. Oh. Ada YouTube channel, okay?
Okay. Thank you, Filipini.
Thank you.
Thank you. Welcome. Thank you.
<laughs> Okay, mga dito sila nagtatrabaho mga boss. Yun. Dapat mapaubos natin to para masaya. Kaso nga lang ibang mga ibang lahi doon, mga Pakistan, ayaw ba? Kaya maghanap-hanap pa tayo dyan. Dito tayo mga boss, isang kwarto, hana, magbibigay tayo ng ano.
ايوه pare. ايوه قميص قميص.
Yan.
Ay, thank you, thank you very much, pare. Okay. Okay, thank you.
Ayaw, ano dito for inside?
Ayub, have, have, have.
O yun, magkala pa tayo dito. Meron pa daw kakwarto sa loob.
Only one.
Punta natin. Dito sa loob ng kwarto nila.
Ayub भाई, ये बिलीव नहीं आ रहा है, ये डोनेशन दे रहा है, ये पैसा दे रहा है, वो वीडियो बनाएगा थोड़ा।
Ah, Ayub, tal! Yun. Bigyan natin to. <laughs> Kaya sabi niya.
ये खाली दे दे।
Yun o.
Donation
Yun.
अच्छा।
वो नहीं not.
Yun, nabigyan natin ito mga boss.
अपने जाना।
Ito yung kwarto nila.
Okay, thank you, thank you.